Ligtas nang nakabalik sa Pilipinas ang ikalawang batch ng mga O F W na inilikas mula sa gulo sa Israel. Agad namang nag-abot ng financial assistance at iba pang tulong ang pamahalaan. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Matinding takot. Ito ang naudyok kay Elmer na umuwi na ng Pilipinas kasunod ng pag-atake ng Hamas sa Israel. Pakiramdam niya, hindi naligtas ang manatili.
Ayun nga po yung time na yun na natatakot po ako na baka hindi po ako makauwi dahil sa nga nangyayari po, mga terorista po, kahit sino-sino po, pag nakita nila, babarilin. Wala po silang pinipili. Kausap ko rin po yung misis ko na naririnig din po na natatakot. Kaya po pinapauwi na rin po ako. Mga anak ko po na sabi nila, uwi ka na, da.
Ito ang unang beses na nagtrabaho siya sa ibayong dagat. Nasa dalawang taon na rin siyang nananatili sa Israel bilang caregiver. Tinapos na niya ang kanyang kontrata na meron pa sanang mahigit dalawang taong natitira. Nang matanong kung babalik pa siya sa Israel, anya, hindi pa siya makapagdesisyon sa ngayon. Kwento naman ng O F W na si Christina, agad niyang sinunggaban ang pagkakataon nang marinig niya ang alok para makauwi sa Pilipinas.
Kasi gusto ko rin gusto ko rin po ma gusto ko rin po makasama pamilya ko. Sabi ko, nung nalaman ko po may repatriation, naki, pumunta na po ako sa agent, sa embassy para magpa-repat. Hindi po kami mapa, ma, mapalagay loob na baka may mangyari sa amin kasi natatakot po kami.
Plano na lang niyang magtayo ng negosyo ngayong nandito na siya sa bansa. Kabilang sina Elmer at Christina sa pangalawang batch ng overseas Filipino workers na lumikas mula sa Israel na lumapag sa N A I A Terminal three kahapon. Ayon sa Department of Migrant Workers, walo sa kanila ang mga lalaki habang sampu naman ang mga babae. Labing apat dito ang caregiver at nasa apat naman ang hotel worker. Sampu sa kanila ang tapos na ang kontrata habang walo naman ang piniling wag na itong tapusin. Dagdag pa ni Undersecretary Maria Antoinette Velasco Allones, walo sa mga repatriated O F W ang nangangailangan ng medical attention dahil may sakit sa puso o mataas ang blood pressure. Katulad na lang ng isang babaeng senior citizen na O F W. Nakasama sana sa unang batch na dumating noong Miyerkules pero naiwan sa Abu Dhabi dahil sa alta presyon at pananakit ng dibdib. Nabigyan siya ng travel clearance kaya napabilang na siya sa pag-uwi ng second batch.
Yung prioridad po sa ngayon ay yung pagbigay ng tinatawag nating psychological first aid dahil makikita mo sa mga mata nila na medyo traumatized pa rin sila. Yun din po ang kanilang sinabi na talagang pangunahing dahilan bakit gusto na nilang umuwi dahil takot na takot sila, may pangamba talaga sila sa kanilang puso na hindi na sila safe doon sa Israel.
Nakatanggap ng one hundred twenty thousand pesos ang bawat isang repatriated O F W. Tig fifty thousand pesos ang galing sa D M W at O W A habang twenty thousand pesos mula sa D S W D. May vouchers naman na ibinigay ang TESDA para sa training sa mga gustong magbukas ng negosyo.
Ang hamon pong kinakaharap ng ating opisina doon ngayon ay yung regular na available na flights galing sa Tel Aviv. So yun po ang tinatrabaho ng ating mga kasama sa O W A at D M W sa Israel na makakuha po tayo ng regular, regular flights para din po sa mga susunod pang repatriation.
Kaugnay nito, ayon sa D M W, marami ng mga Pilipino ang nagpakita ng interes na umuwi ng Pilipinas. Rod Lagusad, para sa Bayan.